Alamin natin ang sitwasyon ng ating mga magsasaka sa Talaingod sa pamamagitan ng livelihood programs katuwang ang fifty-six I B. May ulat pa rin si Beverly Bernardino.
Malaking tulong sa mga magsasaka ng Talaingod, Davao del Norte ang patuloy na suporta ng fifty-six Infantry Tatag Battalion. Katuwang nila ang Pongpong Farmers Association at Palisan Farmers Association sa pagpapaunlad ng kabuhayan sa mga liblib na lugar. Mula sa paglilinis ng taniman, pagtatanim, at pangangalaga ng pananim, aktibong nakikibahagi ang mga sundalo sa mga programa ng komunidad. Ang mga gawaing ito ay bahagi ng Mobile Community Sustainment Support Program o M C S S P, isang inisyatibo na naglalayong suportahan ang mga katutubong komunidad sa pagkakaroon ng maayos na hanapbuhay at mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon.
Dahil sa Mobile Community Support and Sustainment Program ay nagagawa nating tulungan ang Pungpong at Palisan Farmers Association sa kanilang pamamaraan sa pagsasaka. Importante din na maramdaman nila na may tunay na gobyerno na handang tumulong sa kanila at sa komunidad tungo sa kapayapaan at kaunlaran.
Dahil dito, taos-pusong nagpapasalamat ang mga benepisyaryo sa tulong ng fifty-six I B.
Pinapaabot po namin ang taos-pusong pasasalamat sa tulong at pakikiisa ng mga kasundaluhan sa paghahanda ng lupa para sa pagtatanim ng mga gulay.
Patuloy ang fifty-six I B sa pagpapatupad ng mga programang pangkapayapaan at pangkabuhayan bilang tugon sa komunidad ng Talaingod. Mula dito sa Talaingod, Davao del Norte, ako si Beverly Bernardino, ang iyong pamilyang kaugnay.